Gusto talaga niya guys magpasubo. Oh, ayusin mo naman. Isda lang to guys. Ayaw niya ng kanin. Hmm. Tandaan lang. Mabulunan ka naman. Isda, nilagang isda guys. Ayaw kumain guys pag ayaw subuan. Nag-aarte na naman si Chico. Hmm. Ayos. Ayaw niya guys kasi na akin kutsara niya guys. Gusto niya lang susubo ko lang sa kamay niya guys. Sobrang arte talagang batang to to guys. Oh, dali. Hmm. Kasi pag hindi ko siya susubuan guys, hindi siya kakain. Tanghali na hindi pa siya kumakain guys. Oh. Tingnan niyo naman guys. Oh. Oh, dali. Kunti na lang. Kunti na lang. Hmm. Hmm. Last na to, last na. <clears throat> Ah. Dali, kunti na lang to. Kunti na lang to, ubusin mo na. Ubusin mo na, dali. Oh. Bilis na. Ubusin mo na to. Kunti na lang, oh. Kunti na lang, ubusin mo na. Dali na. Kunti, kunti na nga lang eh. O, dali na. Kanta na lang. Kunti na lang, ubusin mo na. Ah. Chico. Ah, dali. Para iinom ka na ng tubig. Nilabas na naman yung... O, kunti na lang to, oh. Ayaw mo pa ubusin, kunti na lang tuloy. O, dali na. Bad yung nagsasayang ng pagkain. Dali na.